Ito, binakbak. Ayan. Kasama yung railings mga kabayan. Ayan. Papuntang Binondo Intramuros Bridge, sarado ngayon. Ayun, hinarangan. Dito sa kalye doon, no? Sa gilid. Ito naman ang Estero de Binondo. Ang itim ng kulay. Ayan. Ayan, balik lang ulit tayo ng Juan Luna Street. Educational tour na pala ang tawag ngayon, ano. Ayan, i-update na rin natin tong Pasig River Esplanade. Ayan. Ah, may ano na, may bakod na. Ito, hindi pa na ibabaon. Ayun na, oh, nasa ano na. On ramp na ng Binondo Intramuros Bridge. Dito dadaan yung mga ano, traditional na jeep. Tingnan natin. Ayun o. Sinira talaga mga kabayan, binakbak. Pati yung railings nasira. Ah, may gumagawa pala. Ayan. Ayan. Ito, binakbak. Ayan. Kasama yung railings mga kabayan. Ayan. Nandito yung malaking barge. May dalang mga poste. Yung sana nga ano, yung pati yung mga poste, merong ano, may design, yung katulad ng mga poste ng Manila Post Office, di ba? Mga columns para pag dumadaan yung mga ferry o merong nagtutour, makikita mo yung mga poste, oh. May ano rin, may design din. Tama, oh, mga 32 meters nga, oh, ang haba ng mga poste.
Kaliwa, oh, Chamber of Commerce of the Philippine Islands. 1903 pa. Ito, oh. Ayan. Sasama na rin to mga kabayan, no? Hinirangan tong Linear Park. Ayan. Nawala na yung mga ano, mga halaman. Sarado yung hagdan. Ayan. Wala na. Yun ang Ayala Building o Luna Building. At katabi lang ang El Hogar. Sayang. Yung mga katabi, mga ano na eh, mga bago na. Mas modern na. Ayan, skyline ng Binondo. Napakalawak na ng Binondo, no? Abot na halos ng ano eh, ng Delpan. Ayan. Ah, pinalitan lang ng ano, ng mga bagong ano, yero. GI sheets, ayan, yung bubong sa likuran ng, sa tabi at likuran ng
Bureau of Immigration.
Ayan. Pinalitan yung mga bubong sa tabi at likod ng Bureau of Immigration. Ayan. Ayan na. Linear Park, wala na. Gigibayin na yan. Lalaparan na. Sarado yung ano eh, yung hagdan. Ayan oh, dito dadaan ng ano, Esplanade. Ayun, yung ganun kalapad oh. Malapad pa rin naman yung ano, Ilog Pasig. Sarado. Ayan. Ito yung hagdan papuntang Binondo Intramuros Bridge, sarado ngayon. Ayun, hinarangan. Dito Luis.
Wow. Ang ganda na, no? Tapos papagandahin pa. Na ano na yung ano, na bura na yung, nag-fade na yung ano, red cement. Yan, no? Ayan, naglagay na ng ano, ng police substation, no? Para hindi na matambayan ng mga pasaway. Muelle de la Industria na. Shoot pa, oh. Pagagandahin din sigurado to. Ayan. Ito na yung Binondo yung pumping station. Yun, oh. Wala kasing ginawang ano, patwalk. Pero may hagdan. Eh, ang ganda ng ano dito, view dito. Oh. Mas gusto magdaan ng mga tao dito. Tingnan nyo. Ang lupit ng ano eh, ng view. Nasa ilalim nito ang Estero de Binondo. Hanggang dun pa yan, no? Estero de Binondo sa may Divisoria. Nandito naman tayo lumabas sa ay San Fernando Street. Meron pa rin ano, kalye doon, no, sa gilid. Ito naman ang Estero de Binondo. Ang itim ng kulay. Ayan. Lumusot siya sa San Fernando Street. Yung mga basura. Oh, ang dami mga gumagalang mga ano dito. May topak.
Ito na, oh, San Fernando Bridge. Na merong ano na rin, ginawang Chinese bridge. Merong mga ano, barbed wire, rebar. Para siguro hindi masampahan ng mga ano, no, street dwellers. Ito, yung pinaka ano, lumang ano, karinderya, oh.
Yan ang Panseteria Macanista de Buen Gusto.
Grabe. Ang lang ano niya, no, luma na. Ito sila. Puntahan na rin natin dito. Juan Luna Street na to. Pabalik naman to ng ano, Muelle de la Industria. Hanggang dito may mga ano, oh, mga Chinese na lanterns. Ayan, yung mga ito. Ayan, napuntahan natin. Ah, ginigiba pala to. Itong ano, building. Ayan, mga street dwellers. Ito, oh, sinisira, oh. Ginigiba. Ayan, oh. Delikado to. Baka masira itong pader. Bumagsak. Ito, Muelle de Binondo na. Ayan, ang dami mga ano, mga street dwellers, no? Mga nakapark. Thank you for watching po ulit mga kabayan. Ayan, ang dami, oh. Street dwellers, oh. Ayan, balik lang ulit tayo ng Juan Luna Street.
Ito na uli. Juan Luna Street. Parang 7-Eleven lang ang nakita kong ano dito ah. Hindi Chinese na business. Yan, meron pang mga ano, hindi ibang mga buildings oh. Magkabila pa oh. Ah, sa ano, tabi ng Ayala Building. Luna Building, ayan. Kabila oh. Ito. Ayan. Ano na to oh? Phil Chinese Friendship Art na. Ayan. Ah. Tapos, gumawa pa ng isa pa. Isang Phil Chinese Art. Malapit na sa Jones Bridge. Ito na oh, gilid na to ng Jones Bridge. Oh, sigurado to, ang daming mga street dwellers dati. At ang paboritong spot ng mga pelikula, may mga commercial pa. Ayan. Tapos ang ano mo, labas mo ano, Muelle del Banco Nacional, may katabing Escolta Station at Plaza Yuchengco. Ganyan kaganda ang Maynila. Thank you for watching po ulit mga kabayan. Subscribe, like at comment na po kayo kung bago pa lang po kayo sa aming channel.